Wow, sipag ni Tilat, iigib. Ganyan po talaga pag nanliligaw sa babae, umiigib ang lalaki. Kami po ay iigib sa bukal. Spring. Iigib sa bukal. Kami iigib sa bukal. Oh, dami na hiya, oh, nakakatinik. <laughs> Madamo po talaga dito sa daan papunta sa bukal. Napakadaming damo. Madamo. <laughs> Sabi mo, "Hello, guys." Sabi mo, hello. <laughs> Wow. <laughs> Kami po ay nasa bukal. Dito nag... Oh, ganda oh.
Kasi lumubukal.
Oh, perfect. Basa yung kilikili ko. Nababasa po yung kilikili ko. Ah, hello, Batang Bibo. Ay, maligo po kayo, oh. Ayan po yung bukal. Abyaw, napuntang kay Dadayaig. <laughs> Oh, ganda ng pako. Pako. Ganda. Ganda ng pako, oh. Fresh na fresh yung pako, oh.
Hindi po.
Nag-igib. May dala akong galon. Pasan-pasan ko. Oh, sipag ah. 24. Idas damit mo. Inalbar mo. Pag pala may anghit yung iyong <laughs> hiniram mo na yan, ay kay mahahawa. Dapat di ka nanghiram ng damit kasi pag may anghit, ay mahahawa ka talaga. Ako, nagbabasa talaga yung kilikili ko. Kami pauwi na sa bahay. Kami po ay nag-igib.
<laughs> Bye-bye! Morning! Ako magluluto ng ulam namin. Ay, tanghali na pala ngayon. Hi, good afternoon. Magluluto po ako ng pork steak. Ito ay dala ni Tilat. I-dispose ko lang. I-defrost ko lang po yung ulam. Karneng baboy. Say pork steak. Dala po yan ni Tilat. Adobo na lang po pala. Adobong baboy. Ayan po ang adobo. Napakaulan po dito ngayon sa amin. Sobrang ulan. Ayan po, oh. Napakaulan. Sobrang ulan. Ayan. Napakaulan. Napakagrabing ulan. Simula po kaninang umaga, pagkagising ko ay napakaulan na. Kaya po ngayon masarap magkape at talaga namang napakaulan. Sarap magkape kasi maulan. Woohoo! Aso ay sumisilong dito, talaga naman pong nilalamig sila. Di ba ga, mga chuchu ko? Ano? Nilalamig po sila, kaya po sila dito nakahiga. Oh. Kaya po dito sa loob kasi inuulan, maulan. Oh, nagsaing na po pati si Kuya. Si Kuya po ay nakasaing na. Oh, nakasaing na po siya. Kaya ulam na lang po ang aking lulutuin kasi nakasaing na si Kuya. Bye-bye! Luto na ang pork steak. Wala kami sibuyas kaya ako'y pupunta pa sa tindahan at ako'y mamimili ng sibuyas o pork. Oh, with paminta. Kapipitpit ko po yan. Oh. Talaga namang ipitpit na pitpit. At oh. Pati ang baboy ay pork. Fresh na fresh. Dagdagan mo pa. Damihan mo.
Mantika
Saan galing ang mantika nila?
Dito na tubig ay.
O ay, yung chat ko sa ay nabasa mo naman.
Parang hulog ko na naman ba?
Ay,
Mabulinaw, oh, sariwang sariwa.
Pang-ulam na.
Pang-ulam po na.
Ulam namin ng isang buwan.
Bulinaw.
Sarap.
Sarap, yummy, yummy.
Yummy.
Kape para sa tag-ulan.
Ay, yung sanitary ko hini.
Wow, perfect.
Hindi ito.
Lutong-luto.
Yan ba?
Hindi ka talaga napapakali sa inyo eh. Laging kinakati ang puwit mo pagpunta dito. Sa Agos! Tilat! Mag-hi ka naman sa akin! Oh, di ba? Anihan na po dito sa Kadadayaig. Anihan na po dito ng palay. Ayan po yung palayan sa amin. Malawak-lawak po ng konti. Kami malapit na sa Agos. Agos, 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 Agos. Si Tilat, oh, nagpapasaiksik ka talaga naman kita. <laughs> Sabi ko, tayo magpalit na slipper, hindi nakinig. Eh, ngayon makapagyapak ka. <laughs> Ako'y nakabuta. Oh.
Nakabuta.
I love you. Kiss mo ko, love.
Bilisan mo.
Oo, ang agos napakalaki. Brown na brown. Baka nandito sa dulo. Labog kang. Ah, talaga naman gentleman na gentleman ito.
Ah. Mami,
I love you so much. I love you. Oy, may tinik yan, ha? TV, napakagrabing tinik, oh. Sobrang daming tinik. Oh. Oh, karimbot. Kirimbot.
Wala naman, ano ba itong katinabalik na to? Bisa mo.
Kirimbot. Oh, ay, oh, talaga naman fresh. Mama, na isda niya na.
Migik mo.
Migik daw ito. Talagang basa-basa. <laughs> Tapas. Ayaw na din. Napakadali ng tapas. Oo naman, easy. <laughs> Alis ka na, baka sa Baguio, Cho! Oh. <laughs> Easy. <laughs> Akala mo, ha? Ito yan, Chuchu. Na, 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 na. Pagkadit, baka kay masugatan ko. Ay, talagang. Oh, easy.
Ah, ulan ah.
Ay, ito mo.
Ako na.
Oh, diba?
Ako naman.
Oo.
Ako na nga.
Pakita ko muna.
Wing!
Saan na kita?
Oh.
Ay, kimataga.
Oh. Oo.
Wing!
Oh, di ba? Tubo.
<laughs> Niyog. <laughs> Yak!
Ano ako pangitiin?
Papaya. Papaya.
Kita ng manok.
Ang gawa ng babae parang nagtutok yar.
Salay. Tanlad. Hindi ako nagtutukyar.
Ano po ko?
Tahok namin, hipon.
Siguro ito tayo ating kinupra. Hindi tayo nakaisang pins na.
Hipon. <laughs> Bango. Uy, lasa na yan. Oh. Yeah, may piga.
Yan ay malaki. Sasama ka.
Hindi pa sa magandang mga rin.
Tanlad.
Anong ina?
Ang mga aso nagsasawa sa balat ay.
Lasa ho. Walang luya.
Mama, dapat tayo sinasama yung balat ng bawang kasi nakakapagpalasa yan sa ulam.
Sus, ah.
Siya.
Oo nga. Ako'y chef, kaya ikaw ay makinig sa akin.
Pwede ba yung pag-gawa ko ng
Mga hingi na lang tayo ng
Ew, yan po ang ulam namin. Ginataang papaya.
Iyon ay saklang.
Wow, ginataang papaya. Sarap.